Hello po, ayan, galing tayo sa crossing, Jollibee Muzon Branch. Ayan, ayun. Tatie San Jose Galvez from San Jose del Monte City, Philippines. Ayan, ayun. Ayan, galing tayo ng Jollibee. Ito yung drinks. Ayan. Ang drinks, maagang pa-birthday kay kapatid na Mark JC Hernandez. Ayan, sa April 27. Ayan, ayun, ipopromote natin ang kanyang birthday, ang Singtonado. Ayan, join na kayo sa Singtonado sa April 27 sa kanyang YouTube channel na Jollibee 7. Ayan, kaya tayo ay nag-order ng Jollibee. Ayan, sa Jollibee pag senior ka na. Ayan, sa Jollibee pag senior ka na. Ayan, ang laki ng discount. Ayan, ayun, meron tayong spaghetti. Ito yung mix max na tinatawag. Spaghetti with matching peach mango pie. Ayan, magkamatch po sila. Ayan, mix match ang tawag. At ayun na nga, nag-order din tayo ng super meal in one meal. Ayan. Ito oh. Ayan, ayun. Ang Jollibee Super Meal. Ayan, mayroong french fries, spaghetti, at saka burger. O, di ba? Galing-galing, may burger. O, di ba? Ayan, burger. O, di ba? Ayan, ayun. May burger na tayo. Wow, ang dami nating food. At may kasama siyang ketchup. Ayan, ayun. At ito ang pagkain ngayon ng inyong kasenyor na Tatie San Jose Galvez. Yan, dapat tayo ay palagi lang na happy and healthy kahit hindi gaanong wealthy. Ayan, kahit hindi tayo wealthy, ayan, nakakatikim tayo ng Jollibee. Ang laki ng discount ng senior. Ang senior discount natin, let me see. Ang senior discount ng Jollibee natin. Ayan, pakita natin ang ating drinks mula sa Jollibee. Ayan. O, di ba? Ang discount natin. Ayan, ang ating bayarin ay 204. 204 pesos ang dapat kong babayaran at dahil naka-discount ako, ang akin na lang binayaran ay 145.71.
Ayan, ayun. O, di ba? Laking bagay, nakaka-discount ang senior. <laughs> Ayan. Nagagamit ko na ang aking ID para makakuha ng discount sa senior. Ayan, ayun. From 100, from, <laughs> teka lang ha. From 204 na bayarin, ang binayaran ko lang ay 145.71. Ayan, ayun. Let's eat the Jollibee Spaghetti Peach Mango Pie. Ayan, promote natin ang Singtonado ni kapatid na Mark JC Hernandez. Ayan, let's drink kasi galing akong crossing. Siyempre, uhaw tayo. Pero ang dapat na una ay yung pagkain bago ang drinks. Ayan. Peach Mango Pie. Ayan. Jollibee 7. Ayan. <laughs> Promote natin ang iyong Singtonado sa April 27. Ayan, happy happy birthday in advance. At ayun na nga. Jollibee drinks na Sprite. Sprite. Ayan. At ang iyong Singtonado promo ay sa April 27. Ayan, join na kayo sa Singtonado sa April 27. Ayan, kahit hindi tayo ganong magaling sa pagkanta, let's join the Singtonado on April 27, 2024. <laughs> Ayan. Ganyan ang senior. Madaling makalimot, pero feeling happy and healthy. O, di ba? Ayan, kailangan tayo laging healthy and happy kahit hindi wealthy. O, pagdating ng panahon, magiging wealthy na din tayo pag tayo ay naging sikat na kay YT. O, di ba? <laughs> Ayan. Ayan, ayun.